Hi everyone! Uh, good evening, good evening, good evening. Kung saan ka man nanonood ngayon. Uh, nandito kami ngayon sa IKEA. Yes. IKEA. Sa parking area or parking, yes, parking area ng IKEA. Familiar ba? Yes. Uh, kasama ko ngayon si Kuya Joel at saka si Kuya Jimmy. The Bodies. Body. Oh, ito yung entrance. Entrance ba yun niya? Kung sa parking ka. Ah, uh, guys. I-tour ko kayo ngayon. Kasama ko ngayon si Prof <laughs> Joel Galera. <laughs> Ano na yung ano niya? See? IKEA tayo, guys. Maraming nagpakaitim <laughs> dito ngayon. Oh. Actually, kauuwi lang natin galing work. Ah, Kuya Jim. Ah, yeah. Basta.
Kita pa lang. Oh, wow!
<laughs>
Wow!
Klarong kay.
Sa kamay.
Klaro ah.
Ubos eh. Ubos. Wala, wala na. Bata pa eh.
<laughs> Guys, here. May restaurant. Akala ko, akala ko furniture lang dito sa ano, IKEA. Din pala dito, guys. Ah, uh, may kainan pala. Ah, uh, kagagaling ko lang sa kagagaling ko lang sa ano, sa shop from work and diretso agad kami dito. Guys, ito yung ano nila, oh. Tingnan nyo. Ah, uh, IKEA restaurant. Yes. Yep. Whoa, whoa, what's that? It's a lamb. Lamb. Daming ano, nagpakaitim dito. Hindi pwedeng ma-video. Bakit? Kuha tayo? Ay! Guys, dito sa IKEA, kumukuha pala nito. Eh, yan na lang, no? Tatlo na tayo. Oh. Dalawa. Ito, dito kayo mag-order. Lalagay dito. Wow.
Mga, mga ganyan, no? See? Papakita ko sa inyo yung ano, yung mga menu nila doon, mga food. Jo,
Ano, ano sa inyo?
kuya, congrats.
Ay, ano to? Ah, celebration to to.
Monetized na. <laughs>
Ano? Celebration?
Yes, celebration.
Kahit celebrate ako kasi ano, monetize na ako ngayon lang.
Guys. Wow.
<laughs> Na-invite ako ni ano, ni Meta ng ano, sa Ads on Reels, sa in-stream video.
Monetize na siya, guys.
Yan. Kaya, yan, kakain kami dito sa IKEA.
Wow.
Diba?
Thank you, Kuya Joe. Congrats.
Thank you so much.
<laughs> Celebration treat ni boss.
I-ano mo ako, i- i- i-follow niyo ako sa Facebook.
Guys, dito guys. Dito, oh. Dito, i-follow nyo siya.
Babalik ako sa ano, sa Facebook ko.
Alright.
Joel Salam Gallera.
<laughs> Yun. Drinks agad, no? Social, social. Wow. Lang.
Saan mo dito? More, why not?
<laughs>
Say, what do you say? What do you say? You want more? Two? What do you say?
I say I want this one.
You say thank you.
Say thank you, okay?
Okay.
Alright.
Oo.
Tatlo. Guys, first time natin kakain dito sa IKEA. So, yeah, ilang ta ilang taon ka din na ano?
Na,
Nag bago ma-monetize?
mga more than, more than two years. Ikaw na.
Ha?
Ako, ako, ako. Okay.
More than two years din.
Oo, more than two years.
Wow.
Ano gusto niyo? Magano kayo?
Ano to? Ito, oh?
Pepsi. Order na lang.
Oh, Pepsi. Pastries agad. First.
Oo. Anong gusto niyo? Pili kayo dyan. Ako magre-ribs.
Yun ang gusto ko, guys. So, tingnan nyo. Oh, it's yummy, yummy.
Hi, and good afternoon, good evening. So, dito ako ngayon sa
It's yummy. Ito pastries dito, guys. Oh, let's go, let's go. And we will order. Oh my goodness. Guys, libre tayo ni Kuya Joe. Ah, ah, ah. Ano kayong ano natin?
Salmon.
Ito yung mga menu nila, guys. Oh. Yan, tingnan natin. Yung chicken breast, ano yun? Salmon, no?
Hindi, meron yung dressing.
Yun, it's a steak.
Yan sa akin, barbecue rib. Yan yung order ko. Yan ang order ko. Why not? Barbecue longganisa. Ano sa'yo?
Ano, rice or ano? Rice or uh, uh,
Rice. Mudir, what's this? Steak? Steak? Wow.
Yan sa'yo. Nine here and two.
Ito sa akin, kuya. Wow. It's a steak, guys.
Yeah.
Oh my God. Yes, with uh, potato. What's that, boss? Shrimp? Oh my goodness.
زلطه يوناني يوناني زلطه يوناني فين؟
No. Guys, this is mine. Tingnan, no? Steak. Kuya na ako, kuya. Laway. Yun lang, walang baboy. Di pwede. Update ko kayo, guys.
Rice, rice.
Ito order namin, guys, oh. Yan sa kanila kay Kuya Jimmy at Kuya Joe. Yes. Steak yung sa atin. See you. Hi ka muna, Kuya Joe. Oh, Kuya Joe and Kuya Jim.
Hello. Hi. How are you?
Shout out kayo, shout out.
Shout out. Please watch my videos and please follow. Please subscribe.
Alright. Ikaw, Kuya Jim.
Hello.
<laughs>
How are you?
Alright.
Ah, uh, Citrus Mirinda.
Guys, unlimited yung ano nila dito. Ano sabi niya? Mirinda ito.
Ayan, Citrus Mirinda.
Oh, citrus Mirinda. Wow, ha? Ito, Pepsi. Oh, ano ba ito? Pepsi lang tayo. See? Yung interior, guys. Oh, tingnan nyo. Restaurant. Restaurant. Daming tao ngayon. Kasi family day ngayon dito. Sabado. Walang pasok nila. Ng mga Saudi. Tayo lang ang may pasok kasi Pinoy. Tsaka every Wednesday yung ano natin. So hanap na kami ng kainan. So dito kami, guys. Doon. Dito, dito, dito. It's kainan time na! Whoa!
Ay, ayaw mo to?
Ayaw ko na yan, kuya.
Ayan yan ang shrimp.
Paboritong isa.
Kain muna kami para alams na. Wow, thanks Kuya Joe. <laughs> Daming tao ngayon, guys, oh. Huh?
Ito yung ano dito sa IKEA. Ah, busog na ako. Sarap. Medium well yung kaluto niya. Yung ano niya. Tapos na sila Kuya Joe.
Tapos na ako, busog na ako, yun oh.
The live. Ikaw Kuya Jim, busog ka na?
Tama lang.
Yan.
Tama lang.
Pwede pa ma lilipat sa kabilang bahay ba?
<laughs> Wait lang, tapusin ko lang guys. Ay, tapos na din guys. Tapos na kaming kumain. Saka, magano na lang kami ng ano, gahanap.
I, i,
Asan tayo kuya after nito?
ikot-ikot muna tayo. Ano na tayo?
Ikot-ikot.
Basta ba dapat matulog?
Actually, eight.
Eight?
Pero okay lang kasi basta. <laughs>
Kahit mga twelve pa yan.
Papalit muna tayo bukas. Okay lang naman. Ganda ng lightings dito kuya.
Ha?
Ang ganda ng lightings. Pag ma-upload to sa YouTube, bongga, oh.
Iano mo ako, eh, shout out.
Parang si ano, parang si ano, Alfred Vargas. <laughs> Okay. <laughs> Parang si Alfred Vargas.
Nagtatawa ng ganun. Nagtatawa ng ganun.
Ay, ako naman si Aljur Abrinuco.
Charot.
Oh, day, bongga.
Dahil maganda yung pinu- pinuntahan namin nung ano, nung Friday.
Saan kayo pumunta?
Doon sa bundok.